Shout out sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa Capitol Hills Covered Court, Trece Martires City para sa mga nagpa-practice para sa darating na BCBL MCGI Charity Basketball League. And samahan nyo kami sa aming mga practice hanggang sa laro. Ko-cover natin yan. <laughs> Okay? Shout out sa inyo lahat. Ayan. Video. <laughs> Clip, clip yan, clip. Yung?
Yung selection ng player?
Hindi. Pinili.
Dapat bunutan yon.
Si Brad Kiko.
Para balance.
1-0.
Ayun, magandang gabi mga kapatid. Eto, abangan niyo po kami sa darating na Liga ng Kapatiran, ano, this coming October 5. So, isang maganda at mabuting pagkakataon nito para na rin sa atin, ano, may mga health benefits to, ano, katulad ko na medyo nagkakaedad na. So, kailangan talaga makapagpapawis, no? At the same time, itong bagay na to, eh, laro ng mga magkakapatid, no, sa kapatiran, at may magandang dulot ito, at least sa ganitong pagkakataon, nagkakaroon ng bonding yung magkakapatid, no, sa espiritu. At the same time, yung proceeds po kasi ng aming kikitain, nitong aming palaro, ay sa mabuting bagay din ho mapupunta, awa tulong ng Diyos. Ano po? Kaya sa ngayon, nagpa-practice po kami, ayan, yung ibang mga kapatid, ano, nakapag-bonding na, nagkaroon pa ng health benefits sa amin. Ano po?
Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating mga kapatid. Ayan. Hinihingi po namin mga kapatid ang inyong pong suporta sa gaganapin po naming liga. Ayan, ito po ay sa pangunguna ng ating Kuya Daniel Razon. Ano? Tinatawag po ito na Brethren Charity Basketball League. Ano? Ito po yung kauna-unahan dito po sa atin sa Trece, Season 1. Sana loobin ng Diyos, eh, magtuloy-tuloy po ito hanggang sa kung ilang season pa. Ano? So, salamat sa Diyos dahil sa mga ganitong pagkakataon, nagkakaroon ng pagbabanding din ng mga magkakapatid sa iba't ibang lugar dito sa buong Trece, no, na hindi magkakakilala, no, in personal. Sa pagkakataon pong ganito, halos sa buong Trece po, ilan ba tayong lokal? Kung hindi ako nagkakamali, parang 5 o 6. So, yung mga taga-ibang lokal po, magiging kasama natin dito. Ano? Ayun po. Sana sa mga susunod pang araw, eh, makita po ninyo at masubaybayan, ano, suportahan niyo po kami sa mga laro pa na gagawin natin, loobin ng Diyos. Kaya yung proceed po ng charity basketball na ito ay itutulong po natin, ano, sa mga nangangailangan. Kaya ayun, salamat po sa Diyos sa bawat mabuting pagkakataon.
Siyempre, walang iba kundi yung ating mangangaral. Eh, yun ang ano nila eh, layon nila para makatulong. Charity basketball ba? Charity basketball.
Yung mga tuturuan ng ano.
Oh. Yung kikitain nun, itutulong sa pag ano sa hospital ba? O paggawa or ano man ang pwedeng panggagamitan yon. Maganda rin ang layon. Kasi nakalaro na, nakatulong pa. Yung mga interesado pa dyan, pwede pang humabol. Para nakalaro na, nakatulong pa. Kaya mga kapatid dyan, interesado pa, pwede pang humabol. Shout out nga pala sa Team Trece.
Masasabi mo sa practice na yun para sa ating BCBL?
Bagay ako pinawisan. Hindi ako na-challenge.
Challenge. Maganda ba yung mga Experience mo sa mga kalaro kapatid?
Medyo ano sila, makukulit din maglaro.
Pero masaya.
Oh, masaya naman. Yan, sa pagsasanay ng katawan, may kaunting pakinabang. Yan sana nga yun, dapat tayo nagsasanay ng katawan. Para sa ating, sa katawan, iba naman siya spiritual, ha? Ha?
Sumali sa susunod na
Oh, sa susunod na season, mga kapatid, kaysa mahilig yung maglaro sa labas, dito na tayo. May layo ang ating pagpapapawis dito.
season, pwede pa
Mga next season, mapaghahanda maigi yan. Dadami ang mga kapatid na sasali para mas lalong marami tayong magawa.
Okay. So, wala ka pang babatiin?
Shout out doon sa agum kong ano, yung kaninang makulit.
Ano, ayan, salamat po sa kapatid ni Daniel, kay Kuya, na nakaisip po ng ganitong konsepto upang magkaroon ng ganitong pagsasama-sama ang mga magkakapatid. Ano. Yun nga, tulad po ng nasabi ko, ito ay isang magandang bonding. No? Kaya salamat, Kuya.